Ang saya pa ni Mercy Sunot sa video na ito nitong November 7, 2024, kung saan nagdiwang siya ng kanyang 48th birthday, parang wala siyang sakit na nararamdaman dito. Nagpost din siya noong November 5 na sana daw ay cancer-free siya para sa kanyang mga anak.
At noong Lunes nga ay ginulat nga ang lahat sa biglang pagpanaw ni Mercy Sunot, isang vocalist ng Aegis. At dahil nga dito ay marami po ang nalungkot sa biglang pagpanaw dahil kumakailan nga lang ay naglabas din po siya ng isang video na kung saan ay kwinento nga niya yung pagkatapos ng kanyang surgery at dito nga, mga kabunso, ay umiiyak na siya dahil humingi po siya ng pray, no, na prayers para po patuloy na gumaling sa kanyang patuloy na paggaling. Pero hindi po natin inaasahan na yung pagkatapos ng kanyang surgery ay bigla na lang po siyang pumanaw. So ito yung video or last video na mga sinabi niya.
Surgery ko sa lungs. Pero biglang nahirapan ako huminga. So, dinala ako sa ICU. Tapos ngayon, may tubig pala yung may inflammation ng lungs ko. So, ginagawa na nila ng paraan. So, pag-steroids ang pinainom sa akin ng doktor para sa inflammation. So, ngayon, pag-pray niyo ako, guys, please. Pag-pray niyo ako na matatapos itong pagsubok na ito. Pag-pray niyo ako.
Yan nga po yung huling upload ni Mercy Sunot, isang vocalist ng Aegis, na kung saan dito ay umiiyak na po siya at humingi po ng prayer para sa kanyang patuloy na paggaling. Pero nangyari po ang nakakalungkot at hindi inaasahan na pangyayari sa kanyang buhay, no? Na pumanaw na nga itong main vocalist ng Aegis Band. So, ayan, nakikiramay po kami sa pamilya ni Miss Mercy Sunot. Marami po ang makakamiss sa kanya dahil nga sa kanyang galing sa pagkanta. Ayan, maraming maraming salamat and God bless everyone.